Isa ka ba sa mga nanonood ng video sa TikTok o sa YouTube tungkol dito sa Australia? O nagpaplanong makipagsapalaran at gusto mong malaman ang mga gastusin? O di kaya meron na yung student visa or work visa mo at nagre-research ka, magkano nga ba mamuhay nang nagsisimula dito sa Australia? At dito sa episode na ito, pag-uusapan natin ang cost of living ng isang OFW na nagsisimula dito sa Australia at ano nga ba yung pwede nating gawin para makatipid tayo sa ating mga gastusin. What's up mga buddy? Welcome sa episode 2 ng ating Kwentong Pinoy Overseas Series. At pag-uusapan natin ay para sa akin primary needs ng mga OFW na nagsisimula dito sa Australia. Kaya simulan na natin. Naalala ko dati nung nalaman ko na meron na yung visa ko, lahat ng searches ko sa YouTube ay tungkol sa cost of living dito sa Australia. Kung magkano nga ba yung mga kailangan kong gastusin habang nagsisimula pa lang ako dito. Kaya ngayong andito na ako, gusto ko ring magbigay ng unting information para sa mga kapwa Pinoy natin na interesadong makipagsapalaran at pumunta dito sa Australia. Pag-uusapan natin at magbibigay ako ng 5 categories na sa tingin kong pinaka-importanteng paggastusan pag nagsisimula ka dito sa Australia. Number 1, health insurance. Unang-una, mag-comply muna tayo sa isa sa mga visa conditions para hindi ma-revoke ang mga visa natin. Number 2, food. Para makapagtrabaho o makapag-aral tayo ng maayos, kailangan natin kumain. Number 3, rent. Kasama sa 5 basic needs of man, tirahan, kung saan tayo magpapahinga. Number 4, transportation. Para sa isang OFW na nagsisimula sa ibang bansa, isa ang pagko-commute para makapunta tayo sa ating trabaho, sa pauwi sa ating bahay, sa mga pasyalan na gusto nating puntahan. And last but not the least, SIM plan. In today's technology, isa ito sa mga kailangan natin in our daily communications, whether talking to our family, friends, and our co-workers. So let's start with 1, health insurance. Isa sa mga visa conditions natin ang mag-maintain ng health insurance habang nagtatrabaho o nag-aaral dito sa Australia. At isa ang CBHS International Health sa mga nag-o-offer ng mga cheapest health insurances dito sa Australia. Kung titignan natin sa kanilang website na cbhsinternationalhealth.com.au, makikita na ang presyo para sa work visa o ang tinatawag nilang Overseas Visitor Health Cover o OVHC ay nagsisimula sa $59.97 per month o sabihin na natin $60 per month. Kung maselan ka sa iyong insurance, makikita din natin sa website nila na nag-o-offer din sila ng iba't ibang coverage na mas comprehensive kesa sa una kong sinabi, tulad ng Overseas Worker Mid Hospital and Medical o number 2, Overseas Worker Top Hospital and Medical. Nakadepende sa iyong pangangailangan tulad ng online doctor service, specialist doctor, or pregnancy program. At marami pang iba. Check nyo na lang yung website nila for more information. Makikita rin ang presyo para sa mga student visa o ang tinatawag nilang Overseas Student Health Cover o OSHC holders na nagkakahalaga ng $46.80 per month. So okay na tayo sa pag-comply ng ating visa requirement. Sa susunod na tayo. So ang number 2 natin ay food. Isa ang pagkain sa 5 basic needs of man para makapag-function tayo ng maayos, makapagtrabaho o di kaya magawa natin ang mga kailangan nating gawin sa araw-araw. So magkano naman ba ang aking expenses kada linggo para sa pagkain? Ang sagot ay depende. Depende kung magluluto ako araw-araw o kakain sa labas araw-araw. Para sa akin, hindi naman naging problema ang pagluluto ng pagkain araw-araw kahit galing sa buong araw na pagtatrabaho. Mas gusto ko nga yung cooked food kesa sa kumain sa labas kasi mas tipid. Bale ngayon, bibigyan ko kayo ng isang example. Makikita natin dito sa table na ito ay ang mga kailangan kong bilhin para makakain sa isang linggo. At ang mga naka-highlight naman ay ang mga kailangan kong bilhin sa susunod na linggo kung sakaling ganito ulit ang gusto kong kainin. So, kunwari, dumating ka na dito sa Australia at kailangan mong mag-grocery para makakain ka sa isang linggo, isa ito sa example natin. O di kaya naman prep meals natin para sa isang linggo. Para sa breakfast, ang menu natin coffee tapos bread lang. Para naman sa snack, morning snack o kaya baon natin sa trabaho o kaya sa school, oatmeal bar. And ang menu natin para sa lunch at dinner, adobong manok, kaya minsan hotdog na may itlog, tsaka kasamang kanin. Meron na rin tayong prutas, tsaka minsan sweets. And kung sakaling gusto natin magmerienda sa hapon, meron tayong instant noodles. So kunwari, mag-grocery na tayo sa Coles o kaya di kaya sa Woolies. Para sa breakfast, bibili tayo ng coffee Nescafe na 200 grams na tinitimpla. Sugar na 2 kilo, tas fresh milk na 1 liter. Para naman sa ating morning bread, bumibili ako ng pandesal, butter, and meron na yung mga sliced ham at saka mayo. Para naman sa baon o kaya morning snack, pwede tayong bumili ng oatmeal bar. And para naman sa ating lunch or dinner, ang menu natin is, kunwari magluluto tayo ng adobong manok, bibili tayo ng drumstick na 12 pieces, garlic na 1 kilo, onion na 1 kilo, salt na nasa siguro nasa 200 grams, pepper na nasa 200 grams din, soy sauce na 1 liter, vinegar na 1 liter, canola oil na 1 liter. Bibili rin tayo kung sakaling nagsawa tayo sa adobo, bibili rin tayo ng hotdog and egg, rice, jasmine rice na 5 kilo, tsaka prutas na mandarin. And kung gusto natin ng matatamis, bibili rin tayo ng Mars na bite size.
At para sa ating merienda sa hapon, pwede tayong bumili ng instant noodles na Jin Ramen. So makikita natin dito sa table na ito guys, meron tayong mga highlighted items tulad ng pandesal, oatmeal bar, drumstick, cheese hotdog, at saka mandarin. Itong mga item kasi na ito is kung sakaling gusto ulit natin yung ganitong menu for next week, ito na lang yung mga bibilhin natin. Kasi yung coffee, sugar, yung soy sauce, hindi naman weekly, hindi naman mabilis yan maubos kada sa isang linggo. So, kunwari, kung mag-grocery tayo ngayong linggo na to, makakagastos tayo ng 117 and 26 cents. Pero sa susunod na linggo, kung ganito ulit yung menu natin, $30 and 29 cents na lang ang kailangan natin gastusin. Ibig sabihin, hindi ko kailangan bumili ng toyo o kaya suka o kaya mantika linggo-linggo. Kaya masasabi ko, nagre-range ang aking food cost from $30 to $120 per week. Depende sa mga ingredients na kakailanganin ko or kung anong ulam yung lulutuin ko sa linggo na yon. Kung gusto ko namang i-treat yung sarili ko na kumain sa labas tuwing weekends, nagre-range from $20 to $60. Depende kung saan nyo gustong kumain, kung ano yung kakainin nyo. Number 3, rent. Depende sa lugar kung saan ka titira. Kung sa suburb or malapit sa CBD or sa CBD mismo. Yan ang mga factors kung saan tataas o bababa ang mga gastusin nyo kung saan kayo tutuloy na lugar o bahay. So ako, nakatira ako sa suburb, 1 hour and 20 minutes or 50 kilometers away from Sydney Opera House. Ano nga ba ang suburb? According to microburbs.com.au, suburb is a smaller residential area located on the outskirts of a larger city or urban center. Technically, a suburb is defined as a primarily residential area that is either an independent municipality or unincorporated territory within a larger city or urban area. Outskirts, ibig sabihin nasa paligid siya ng city. Ang mga renta dito sa suburb, kung single ka at naghahanap ka ng sarili mong kwarto tulad nitong tinitirahan ko, makakahanap ka na ng own room from $180 to $260 per week. At depende na sa landlord kung kasama dun sa binabayaran mong upa, kung kasama na yung electricity. Kasi minsan merong mga landlords na hindi sinasama yung electricity dun sa upa na babayaran mo. Minsan ang sinasama lang nila sa rent na binabayaran mo is internet tsaka water. So tanong nyo na lang din sa landlord nyo kung inclusive of all bills or hiwalay yung electricity. Number 4, transportation. Kakasimula natin sa isang bagong bansa at hindi naman tayo pinanganak na may gintong kutsara sa ating mga bibig para makabili tayo ng sarili nating kotse o kaya motor. And isa ang pagko-commute para makapunta tayo sa mga kailangan nating puntahan tulad ng trabaho, university, sa mga pasyalan kung gusto nating gumala sa weekend. Dito sa Australia, para sa akin, compared sa Pilipinas, napaka-reliable ng public transportation nila like buses and trains. So para sa akin, isang bus lang ang layo ko mula sa aking trabaho at nagko-cost yung transportation allowance papunta sa aking trabaho ng $4 per way on a weekday and around $3 per way on a weekend. Kasi dito guys sa Australia, iba ang presyo ng transportation sa weekdays, which is Monday to Thursday, and weekends, which is Friday to Sunday. Kahit papano, Friday to Sunday, mas mura yung public transportation nila, kumbaga may discount. At syempre, minsan nag-a-adjust yung transportation allowance natin kung sakaling may pupuntahan tayong lugar, may papasyalan tayong destination dito sa Australia tulad ng mga beach, ng mga parks. So, depende kung gaano tayo kagala, nag-a-adjust yung ating transportation allowance. So, in summary, ang transportation allowance natin for a week is nag-range from $20 to $30 per week. And minsan, hindi naman natin nagagamit yun lahat kasi another tip na ginagawa ko para sa sarili ko, dahil isang bus lang naman ang layo ko sa aking trabaho or nasa 15 minutes via bike lang naman siya, kaya binibisikleta ko na mula dito sa bahay hanggang sa aking trabaho. So kahit papano nakakatipid tayo sa transportation allowance. Minsan nagbabas tayo pag pagod o kaya hindi maganda yung panahon tulad ng maulan. So yan yung mga instances na nagbabas ako. And last but not the least, SIM plan. Ang gamit ko palang SIM ay Boost Mobile. So kung pupunta tayo sa website nila, Boost Mobile is using full Telstra network coverage. Kaya guaranteed na malakas ang signal at data natin araw-araw. Sa Boost Mobile, I recommend to buy the 12-month SIM plan promos. Tulad ng gamit ko, 260 gigs for 1 year, unlimited call and text sa standard numbers, and pag sa Pilipinas, may 3,600 minutes free call and 3,600 text kung sakaling walang smartphone ang kamag-anak nyo sa Pinas. This SIM plan is $300 per month and one-time payment lang siya. Kaya kung iisipin natin, medyo mabigat siya para sa unang gastusin. Pero kung ika-calculate natin in the long run, nasa around $6 per week or $25 per month. So, para mabigyan tayo ng bird's eye view kung magkano nga ba yung expenses natin na maaari nating gastusin sa isang linggo bago ka pumunta dito sa Australia. Tignan natin yung table na to. So, makikita natin dito sa table yung 5 categories na sinabi ko. Number 1, health insurance. Number 2, food. Number 3, rent. Number 4, transportation. And last but not the least, SIM plan. Para sa number 1, health insurance. Per week, gagastos tayo ng $15.
or 525 pesos per week. Para naman sa number 2, yung ating food or pagkain, makakagastos tayo ng $50 to $180 per week. Depende sa'yo kung magluluto ka araw-araw or kakain ka sa labas, or 1,750 pesos to 6,300 pesos per week. Number 3, rent. Nagre-range ito from $180 to $260 per week dito sa suburbs, or 6,300 pesos to 9,100 pesos per week. And transportation allowance, which is nagre-range from $20 to $30 per week, or 700 pesos to 1,050 pesos. And last but not the least, SIM plan. Kung hahatiin natin per week yung $300 na one-time payment is gumagastos lang tayo ng $6 per week para sa ating SIM plan, or 210 pesos per week. So total na kailangan nating gastusin or yung expenses natin for a week dito sa Australia is nagre-range from $275 to $500 per week, or 9,625 pesos to 17,500 pesos. And para naman sa buong buwan, nagre-range from $1,100 to $2,000 or 38,500 to 70,000 pesos. So bago ka pumunta dito sa Australia, meron ka ng bird's eye view kung magkano nga ba yung kailangan mong i-prepare na pera bago ka pumunta dito sa Australia. Para naman sa ating mga unting tipid tips, para sa number 1, health insurance. Kuha lang tayo ng pinakamura na health insurance para lang makapag-comply tayo sa ating visa condition, para hindi ma-revoke yung ating visa. And kung sakaling napagdesisyonan natin na dito na tayo magsisettle down or nakapag-PR na tayo and gusto natin comprehensive yung insurance natin, pwede tayong mag-upgrade if ever. Pero for the meantime na nagsisimula pa lang tayo dito sa Australia, yung cheapest muna, yung pinakamura muna. Number 2, para naman sa food, magluto tayo ng sarili nating pagkain. Iwasan natin yung pagbili ng pagkain sa labas araw-araw. Unang-una, hindi siya healthy para sa atin. Pangalawa, pag nagluluto tayo ng sarili nating pagkain is mas nakakatipid tayo, nakakasave tayo ng pera. Number 3 is para sa rent, hanap tayo ng strategic location. Hanap tayo ng mas malapit sa mga kailangan natin. Grocery, malapit sa work, malapit sa bus or train station, or malapit sa school. Tip para sa rent is strategic location. Number 4, transportation. Go with public transportation dito sa Australia. Napaka-reliable ng public transportation dito sa Australia. Buses and trains, napakaganda kasi sumusunod sila sa schedule. Lalo na dito sa suburb. Iwas tayo sa Uber or iwas tayo sa DD Express or kung sakali, magbike tayo. And for number 5, tipid tip natin sa SIM plan, mag-research lang tayo ng mura. At the end of the day, pare-parehas lang din naman yan. Nakakapag-search sa internet, nakakapag-text, nakakapag-tawag sa mahal natin sa buhay through messenger, through data. Search lang tayo ano yung pinakamurang SIM. So, ayan guys, depende sa pagbabudget mo. Sigurado meron kang maiipon, sigurado meron kang mapapadala sa mahal mo sa buhay. Matuto lang tayong yung tinatawag nga nila na bumaluktot pag maiksi yung kumot. So, maraming salamat sa panunood ng video na to at hopefully meron kayong natutunan sa video na to. Kahit papano nabigyan ko kayo ng unting information, magkano nga ba yung expenses na kailangan mong gastusin dito sa Australia. Siyempre, magbabago pa rin to, depende kung student visa ka, kasi sa mga student visa, siyempre may iniintindi rin sila na tuition fee or depende sa situation mo. So, lahat ng sinabi ko dito ay base sa aking personal experience. Kung meron kayong suggestion or meron kayong tanong, please leave a comment down below. I hope nag-enjoy at may natutunan kayo sa video na to, and hopefully I will see you on the next episode ng Kwentong Pinoy Overseas Series. See you. Peace out.